Ito mga kaangkol, oh. Labong. Labong to siya mga kaangkol. Labong na binuro. Ito yung labong mga kaangkol, oh. <laughs> Ito yung pinaka-favorite ng mga tsikwa mga kaangkol, labong. Medyo maamoy mga kaangkol, oh. Pero masarap. Masarap siya mga kaangkol kahit maamoy. So yun mga kaangkol, ito yung tanghalian namin ngayon mga kaangkol, oh. Pentang. Oh. <laughs> So yun mga kaangkol, kagising lang natin. May pentang tayo mga kaangkol dito, pentang. So yun mga kaangkol, buksan natin kung ano yung laman ng pentang mga kaangkol. Kung masarap ba o hindi. Kasi kung ano, kumbo na to mga kaangkol, kumbo. Ayan, di ba mga kaangkol, oh. May Yakult pang kasama mga kaangkol. Ito mga kaangkol, manok. Manok to siya mga kaangkol, oh. May bihon sa ilalim. Yan mga kaangkol. Masarap to mga kaangkol. Kasi naka-kumbo na siya. Yan. Ito mga kaangkol, oh. Labong. Labong to siya mga kaangkol. Labong na binuro. Ito, mga kaangkol, ito yung labong mga kaangkol, oh. <laughs> Ito yung pinaka-favorite ng mga tsikwa mga kaangkol, labong. Medyo maamoy mga kaangkol, oh. Pero masarap. Masarap siya mga kaangkol kahit maamoy. Ito yung pinaka-favorite nilang pagkain, binorong labong. Yan. Kung tawagin nila to dito mga kaangkol, ito, pentang. Yan. Mga kaangkol. Yan, diba? Masarap na mga kaangkol. May Yakult pa. Diba mga kaangkol, oh. So yun mga kaangkol, di ba? Oh, diyan. Gilid lang muna natin mga kaangkol. Ito yung pansit bihon mga kaangkol, oh. Pansit bihon nila dito mga kaangkol.
Ito maganda dito mga kaangkol, yung pagpintang. Kahit late ka nang magising, may pagkain ka. Kaysa yung niluluto ng kusinero mga kaangkol, pag late ka na ng gising, wala na. Mga kaangkol, di ba? Yummy. Mga kaangkol, oh. Pintang.
A few moments later.
So yun mga kaangkol. <laughs> Dahil gutom tayo, dahil panggabi tayo mga kaangkol, oh. Ubos mga kaangkol, walang natira. May natira mga kaangkol, buto. Yan oh. Yan yung natira sa pintang natin mga kaangkol. Ubos. Diba? Masarap kasi ang pintang mga kaangkol pag minsan lang. Mas may Yakult to mga kaangkol. Inumin to natin mamaya mga kaangkol yung Yakult, di ba? Kasama to sa pintang mga kaangkol. So yun mga kaangkol, ubos. Ito naman Yakult naman mga kaangkol kasi may kasamang Yakult. Yun. Busog tayo ngayon mga kaangkol. Tanghalian natin ay pintang. So yun lang mga kaangkol. Thank you for watching. Bye!